Magandang araw, class! Muli, ako si Mrs. A at nandito na naman ako upang ituro naman sa inyo ang ikatlong paksa para sa ikaapat na markahan ng AP10, mga kontemporaryong issue. Ang ikatlong paksa ay pinamagatang Karapatang Pantao, Unang Bahagi. Ang pinakamahalagang kasanayan sa pagkatutong nais maisakatuparan sa lesson video ito ay ang MELC number 2. Ang MELC number 2 ay nagsasaad na nasusuri ang kahalagahan ng pagsusulong at pangangalaga sa karapatang pantao sa pagtugon sa mga isyu at hamong panlipunan. Mula dito ay inaasahang maisasakatuparan natin ang mga sumusunod na layunin. Una, nailalahad ang naging kasaysayan ng karapatang pantao. Ikalawa, nauunawaan ang kahalagahan ng Universal Declaration of Human Rights. At ikatlo, natutukoy ang nilalaman ng Bill of Rights. Kaya naman, inaanyayahan ko ang lahat na maupo na ng maayos, ihinto ang anumang ginagawa, makinig ng mabuti, at ihanda na ang kwaderno at panulat para sa pagtatala ng mahalagang konseptong ituturo ng lesson video ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang pagtuklas sa karapatang pantao. Kasaysayan ng karapatang pantao. Maraming pagkakataon na nababasa sa mga pahayagan, naririnig sa radyo at napapanood sa telebisyon at napag-uusapan ang paksa tungkol sa karapatang pantao. Kung bibigyan ka ng pagkakataong magtanong sa mga taong iyong masasalubong kung anong ibig sabihin ng karapatang pantao o human rights, iba't ibang sagot ang iyong makukuha. Ito ay dahil sa iba't ibang karanasang humubog sa kanila batay sa kinaaanibang relihiyon, uri ng kultura at lipunang kanilang kinabibilangan. Taglay ng bawat tao ang mga karapatang nakabatay sa prinsipyo ng paggalang sa isang individual. Lahat ng nabubuhay na individual ay may taglay na mga karapatan dahil bawat isa ay nararapat na tratuhin ng may dignidad. Saklaw ng tao ang kanyang mga karapatan sa aspektong sibil, politikal, ekonomikal, sosyal at kultural. Tunghayan natin ang kontekstong historikal ng pag-unlad ng konsepto ng karapatang pantao mula sa sinaunang panahon hanggang sa pagkabuo ng Universal Declaration of Human Rights ng United Nations noong 1948.
Noong 539 BCE, sinakop ni Haring Cyrus ng Persia at kanyang mga tauhan ang lungsod ng Babylon. Pinalaya niya ang mga alipin at ipinahayag na maaari silang pumili ng sariling relihiyon. Idineklara rin ang pagkakapantay-pantay ng lahat ng lahi. Nakatala ito sa isang baked clay cylinder na tanyag sa tawag na Cyrus Cylinder. Tinagurian ito bilang World's First Charter of Human Rights. Kinakitaan din ng kaisipan tungkol sa karapatang pantao ang iba pang sinaunang kabihasnan tulad ng India, Greece at Rome. Ang mga itinatag na relihiyon at pananampalataya sa Asya tulad ng Judaism, Hinduism, Kristyanismo, Buddhism, Taoism, Islam at iba pa ay nakapaglahad ng mga kodigo tungkol sa moralidad, kaisipan tungkol sa dignidad ng tao at tungkulin nito sa kanyang kapwa. Noong 1215, sapilitang lumagda si John I, hari ng England, sa Magna Carta. Ito'y isang dokumentong naglalahad ng ilang karapatan ng mga taga-England. Ilan sa mga ito ay hindi maaaring dakpin, ipakulong at bawiin ang anumang ari-arian ng sinuman nang walang pagpapasya ng hukuman. Sa dokumentong ito, nilimitahan ang kapangyarihan ng hari ng bansa. Noong 1628 sa England, ipinasa ang Petition of Right na naglalaman ng mga karapatan tulad ng hindi pagpapataw ng buwis ng walang pahintulot ng parliament, pagbawal sa pagkulong ng walang sapat na dahilan at hindi pagdeklara ng batas militar sa panahon ng kapayapaan. Noong 1787, inaprubahan ng United States Congress ang saligang batas ng kanilang bansa. Sa dokumentong ito nakapaloob ang Bill of Rights na ipinatupad noong ika-15 ng Disyembre taong 1791. Ito ang nagbigay proteksyon sa mga karapatang pantao ng lahat ng mamamayan at maging ang iba pang taong naninirahan sa bansa. Noong 1789, nagtagumpay ang French Revolution na wakasan ang ganap na kapangyarihan ni Haring Louis XVI. Sumunod ang paglagda ng Declaration of the Rights of Man and of the Citizen na naglalaman ng mga karapatan ng mamamayan. Noong 1864, isinagawa ang pagpupulong ng 16 na Europeyong bansa at ilang estado ng United States sa Geneva, Switzerland. Kinilala ito bilang the First Geneva Convention na may layuning isaalang-alang ang pag-alaga sa mga nasugatan at may sakit na sundalo ng walang anumang diskriminasyon.
Noong 1948, itinatag ng United Nations ang Human Rights Commission sa pangunguna ni Eleanor Roosevelt, asawa ng yumaong Franklin Roosevelt ng United States. Sa pamamagitan ng naturang komisyon, nilagdaan at ipinatupad ang dokumentong tinawag na Universal Declaration of Human Rights. Ang Universal Declaration of Human Rights o UDHR ay isa sa mahalagang dokumentong naglalahad ng mga karapatang pantao ng bawat individual na may kaugnayan sa bawat aspekto ng buhay ng tao. Kabilang sa mga ito ang karapatang sibil, politikal, ekonomiko, sosyal at kultural. Nang itatag ang United Nations noong ika-24 ng Oktubre taong 1945, binigyan diin ng mga bansang kasapi nito na magkaroon ng konkretong balangkas upang matiyak na maibabahagi ang kaalaman at maisakatuparan ang mga karapatang pantao sa lahat ng bansa. Ito ay naging bahagi ng agenda ng UN General Assembly noong 1946. Nabuo ang UDHR nang maluklok bilang tagapangulo ng Human Rights Commission ng United Nations si Eleanor Roosevelt, ang byuda ni dating Pangulong Franklin Roosevelt ng United States. Binalangkas ng naturang komisyon ang talaan ng mga pangunahing karapatang pantao at tinawag ang talaang ito bilang Universal Declaration of Human Rights. Malugod na tinanggap ng UN General Assembly ang UDHR noong ika-10 ng Disyembre taong 1948 at binansagan ito bilang International Magna Carta for All Mankind. Sa kauna-unahang pagkakataon, pinagsama-sama at binalangkas ang lahat ng karapatang pantao ng individual sa isang dokumento. Ito ang naging pangunahing batayan ng mga demokratikong bansa sa pagbuo ng kani-kanilang saligang batas. Umabot ng halos 2 taon bago na kumpleto ang mga artikulong nakapaloob sa UDHR. Sa preamble at unang artikulo ng UDHR, inilahad ang likas na karapatan ng lahat ng tao tulad ng pagkakapantay-pantay at pagiging malaya. Binubuo naman ng mga karapatang sibil at politikal ang ikatlo hanggang 21 artikulo. Nakadetalye naman sa ika-22 hanggang 27 artikulo ang mga karapatang ekonomiko, sosyal at kultural. Tumutukoy naman ang tatlong huling artikulo sa tungkulin ng tao na itaguyod ang mga karapatan ng ibang tao. Malaki ang pagkakaugnay ng mga karapatang nakapaloob sa UDHR sa bawat aspekto ng buhay ng tao. Kung ganap na maisasakatuparan ng mga karapatang ito, magiging higit na kasiyasiya ang manirahan sa daigdig na maituturing na isang lugar na may paggalang sa bawat tao at tunay na kapayapaan para sa lahat.
Naging sandigan ng maraming bansa ang nilalaman ng UDHR upang panatilihin ang kapayapaan at itaguyod ang dignidad at karapatan ng bawat tao. Naging inspirasyon din ang deklarasyong ito sa maraming opisyal ng pamahalaan at mga mambabatas upang magkaroon ng mas mabuting pamumuhay ang tao. Kaisa ang pamahalaan ng Pilipinas sa maraming bansang nagbigay ng maigting na pagpapahalaga sa dignidad at mga karapatan ng tao sa iba't ibang panig ng daigdig. Ayon sa 11 ng seksyon ng ikalawang artikulo ng 1987 Konstitusyon ng Pilipinas, pinahahalagahan ng Estado ang karangalan ng bawat tao at ginagarantiyahan ang lubos na paggalang sa mga karapatang pantao. Binigyan diin ng Estado ang pahayag na ito sa Katipunan ng mga Karapatan o Bill of Rights na nakapaloob sa una hanggang 22 seksyon ng ikatlong artikulo. Ang Katipunan ng mga Karapatan. Section 1. Hindi dapat alisan ng buhay, kalayaan o ari-arian ang sinumang tao ng hindi sa kaparaanan ng batas, ni pagkaitan ang sinumang tao ng pantay na pangangalaga ng batas. Section 2. Ang karapatan ng mga taong bayan na magkaroon ng kapanatagan sa kanilang sarili, pamamahay, papeles at mga bagay-bagay laban sa hindi makatwirang paghahalughog at pagsamsam sa anumang layunin ay hindi dapat labagin at hindi dapat maglagda ng warrant sa paghahalughog o warrant sa pagdakip maliban kung may malinaw na dahilan na personal na pagpapasyahan ng hukom matapos masiyasat ang may habla at ang mga testigong maihaharap niya sa ilalim ng panunumpa o patotoo at tiyakang tinutukoy ang lugar na hahalughugin at ang mga taong darakpin o mga bagay na sasamsamin. Section 3. Number 1. Hindi dapat labagin ang pagiging lihim ng komunikasyon at korespondensya maliban sa legal na utos ng hukuman o kapag hinihingi ang naiibang kaligtasan o kaayusan ng bayan ayon sa itinakda ng batas. Number 2. Hindi dapat tanggapin para sa anumang layunin sa alinmang hakbangin sa paglilitis ang anumang ebidensya na nakuha ng labag dito o sa sinusundang seksyon. Section 4. Hindi dapat magpatibay ng batas na nagbabawas sa kalayaan sa pananalita, pagpapahayag o ng pamahayagan o sa karapatan ng mga taong bayan na mapayapang magkatipon at magpetisyon sa pamahalaan upang ilahad ang kanilang mga karaingan. Section 5. Hindi dapat magbalangkas ng batas para sa pagtatatag ng relihiyon o nagbabawal sa malayang pagsasagamit nito.
Dapat ipahintulot magpakailanman ang malayang pagsasagamit at pagtatamasa sa pagpapahayag ng relihiyon at pagsamba ng walang pagtatangi o pamimili. Hindi dapat kailanganin ng pagsusulit panrelihiyon sa pagsasagamit ng mga karapatang sibil o pampulitika. Section 6. Hindi dapat bawahan ang kalayaan sa paninirahan at ang pagbabago ng tirahan sa saklaw ng mga katakdaang itinatadhana ng batas, maliban sa legal na utos ng hukuman, na hindi dapat bawahan ang karapatan sa paglalakbay maliban kung para sa kapakanan ng kapanatagan ng bansa, kaligtasang pambayan o kalusugang pambayan ayon sa maaaring itadhana ng batas. Section 7. Dapat kilalanin ang karapatan ng taong bayan na mapagbatiran hinggil sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa tanan. Ang kaalaman sa mga opisyal na record at sa mga dokumento at papeles tungkol sa mga opisyal na gawain, transaksyon o pasya, gayon din sa mga datos sa pananaliksik ng pamahalaan na pinagbabatayan ng patakaran sa pagpapaunlad ay dapat ibigay sa mamamayan sa ilalim ng mga katakdaang maaaring itadhana ng batas. Section 8. Hindi dapat hadlangan ang karapatan ng mga taong bayan, kabilang ang mga naglilingkod sa publiko at pribadong sektor, na magtatag ng mga asosasyon, mga unyon o mga kapisanan sa mga layuning hindi labag sa batas. Section 9. Ang pribadong ari-arian ay hindi dapat kunin ukol sa gamit pambayan ng walang wastong kabayaran. Section 10. Hindi dapat magpatibay ng batas na sisira sa pananagutan ng mga kontrata. Section 11. Hindi dapat ipagkait sa sinumang tao ang malayang pagdulog sa mga hukuman at sa mga kalupunang malapanghukuman at sa sapat na tulong pambatas ng dahil sa karalitaan. Section 12, number 1. Ang sinumang tao na sinisiyasat dahil sa paglabag ay dapat magkaroon ng karapatang mapatalastasan ang kanyang karapatang magsawalang kibo at magkaroon ng abogadong may sapat na kakayahan at malaya na lalong kanais-nais kung siya ang may pili. Kung hindi niya makakayanan ang paglilingkod ng abogado, kinakailangan pagkalooban siya ng isa. Hindi maiuurong ang mga karapatang ito maliban kung nakasulat at sa harap ng abogado.
Number 2, hindi siya dapat gamitan ng labis na pagpapahirap, puwersa, dahas, pananakot, pagbabanta o ano pamang paraan na pipinsala sa kanyang malayang pagpapasya. Ipinagbabawal ang mga lihim na kulungan, solitaryo, inkomunikado o iba pang katulad na mga anyo ng detensyon. Number 3, hindi dapat tanggaping ebidensya laban sa kanya ang anumang pagtatapat o pag-amin na nakuha ng labag sa seksyong ito o sa seksyong 17 nito. Number 4, dapat magtadhana ang batas ng mga kaparusahang penal at sibil sa mga paglabag sa seksyong ito at gayon din ang bayad pinsala at rehabilitasyon sa mga biktima ng labis na mga paghihirap o katulad ng mga nakagawian at ng kanilang mga pamilya. Section 13. Ang lahat ng mga tao maliban sa mga nahahabla sa mga paglabag na pinarurusahan ng reklusyon perpetua kapag matibay ang ebidensya ng pagkakasala bago mahatulan ay dapat mapiyansahan ng sapat na piyador o maaaring palayain sa bisa ng panagot ayon sa maaaring itadhana ng batas. Hindi dapat bawahan ang karapatan sa piyansa kahit na suspendido ang pribilehiyo ng writ of habeas corpus. Hindi dapat kailanganin ang malabis na piyansa. Section 14, Number 1. Hindi dapat papanagutin sa pagkakasalang kriminal ang sinumang tao nang hindi kaparaanan ng batas. Number 2. Sa lahat ng mga pag-uusig kriminal, ang nasasakdal ay dapat ituring na walang sala hangga't hindi napapatunayan ang naiiba at dapat magtamasa ng karapatang magmatuwid sa pamamagitan ng sarili at ng abogado, mapatalastasan ng uri at dahilan ng sakdal laban sa kanya, magkaroon ng mabilis, walang kinikilingan at hayagang paglilitis, makaharap ang mga testigo at magkaroon ng sapilitang kaparaanan upang matiyak ang pagharap ng mga testigo at paglitaw ng ebidensya para sa kanyang kapakanan. Gayunman, matapos mabasa ang sakdal, maaaring ituloy ang paglilitis kahit wala ang nasasakdal sa pasubaling marapat na napatalastasan siya at di makakatwiran ng kanyang kabiguang humarap. Section 15. Hindi dapat suspindihin ang pribilehiyo ng writ of habeas corpus, maliban kung may pananalakay o paghihimagsik kapag kinakailangan ng kaligtasang pambayan.
Section 16. Dapat magkaroon ng lahat ng mga tao ng karapatan sa madaliang paglutas ng kanilang mga usapin sa lahat ng mga kalupunang panghukuman, malapanghukuman o pampangasiwaan. Section 17. Hindi dapat pilitin ang isang tao na tumistigo laban sa kanyang sarili. Section 18, number 1, hindi dapat detenihin ang sinumang tao dahil lamang sa kanyang mga paniniwala at hangaring pampulitika. Section 18, number 2, hindi dapat pairalin ang anumang anyo ng sapilitang paglilingkod, maliban kung kaparusahang pataw ng hatol ng pagkakasala. Section 19, number 1, hindi dapat ipataw ang malabis na multa, ni ilapat ang malupit, imbi o di makataong parusa o ang parusang kamatayan. Matangi kung magtadhana ang Kongreso ng parusang kamatayan sa mga kadahilan ng bunsod ng mga buktot na krimen. Dapat ibaba sa reklusyon perpetua ang naipataw ng parusang kamatayan. Number 2. Dapat lapatan ng kaukulang batas ang pagpapahirap na pisikal, psikolohikal o imbing pagpaparusa sa sinumang bilanggo o detenido o ang paggamit ng mga kaluwagang penal na di makatao. Section 20. Hindi dapat ibilanggo ang isang tao ng dahil sa pagkakautang o hindi pagbabayad ng sedula. Section 21. Hindi dapat na ang isang tao ay makalawang masapanganib ng kaparusahan sa iisang paglabag. Kung pinarurusahan ng batas at ng ordinansa ang isang kagagawan, ang pagkaparusa o pagkaabswelto sa ilalim ng alinman dito ay magiging hadlang sa iba pang pag-uusig sa gayon ding kagagawan. At Section 22, hindi dapat magpatibay ng batas ex post facto o Bill of Attainders. Ito ang unang bahagi ng karapatang pantao. Muli, ako si Mrs. A na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!